Ngayon ay ipapaliwanag ko ang isang pelikulang hango sa totoong kwento ng buhay ng pinakabatang mandirigma ng World War II, na tinatawag na Soldier Boy. Nagsisimula ang pelikula sa Russia kung saan ang isang pamilya ng tatlo ay nakaupo sa tabi ng ilog at nagsasaya sa kanilang oras. Ang bunso sa kanila, si Sergei Aleshkov, ay ipinagmamalaki sa kanyang nakatatandang kapatid na lalaki at ina tungkol sa kanya na nasa ibabaw ng isang puno nang biglang lumipad ang mga German fighter jet sa itaas. Hiniling ng ina sa kanyang mga anak na mabilis na magtago sa mga palumpong, ngunit sinabi ng 6 na taong gulang na hindi siya natatakot at hinampas ang jet gamit ang isang tirador. Sa gulat ng lahat, nagawa niyang tamaan ang mga jet at sumabog ang mga ito, ngunit kapag tumingin siya sa paligid, wala na ang kanyang pamilya. Nagising si Sergei, natakot mula sa panaginip, at tinawag ang kanyang ina. Maya-maya lang, may kumatok sa pinto niya. Sa pag-aakalang ito ay ang kanyang ina, siya ay tumakbo patungo dito, ngunit isang kapitbahay na babae ay dumating sa takot. Nagpapasalamat siya sa Diyos sa pagpapanatiling buhay sa kanya at ipinaalam sa kanya na ang kanyang ina at kapatid ay patay na. Hindi maintindihan ng maliit na bata ang kanyang sinasabi at gustong manatili sa bahay upang hintayin ang kanyang ina. Sinabi sa kanya ng babae na sinalakay sila ng mga Aleman at dapat siyang tumakas. Maya-maya lang, may mga kawal na lumapit sa kanilang bahay. Pinalabas ng babae si Sergei sa bintana, ngunit binaril siya ng patay bago siya makasama. Ang maliit na 6 na taong gulang ay ngayon sa kanyang sarili na walang pamilya at mga kaibigan. Habang tumatakbo si Sergei palayo sa bahay, nakita niya ang buong kapitbahayan na nasusunog sa likuran niya. Walang kabuluhang tawag niya sa kanyang ina at tumakbo palayo doon. Pagkaraan ng ilang sandali ay napadpad siya sa gitna ng kakahuyan. Ang maliit na bata ay nagsimulang tumawag para sa kanyang ina na pumunta at kumuha sa kanya dahil siya ay nawala. Nang gabing iyon ay nananatili siya sa gubat. Kinaumagahan, nakita namin siyang umiinom ng tubig sa ilog. Nang lapitan siya ng mga sundalo ng kaaway, si Sergei, na alam niyang mapanganib sila, ay mabilis na nagtago sa loob ng mga ugat ng puno. Nagulat siya nang may lumapit na ahas, ngunit hindi umiimik o tumakas. Si Sergei ay mas natatakot sa mga sundalo kaysa sa ahas. Ang mga sundalo ay kumakain sa tabi ng ilog at umalis. Pagkatapos ay kinuha ni Sergei ang kanilang natirang pagkain at kinain ito sa gabi. Gayunpaman, sa pagtatapos ng araw, ang maliit na bata ay pagod na pagod. 2 araw na siyang walang maayos na pagkain at naglalakad na walang patutunguhan. Natumba siya habang nahihilo, ngunit hindi siya tumitigil sa paglalakad. Habang nasa daan, nakakita siya ng mga ligaw na berry at nilalamon ang mga ito, ngunit may sumabog na nangyari sa likuran niya na ikinagulat niya. Nahihilo ang bata at nagsimulang mag-hallucinate kung sino ang nasa likod niya. Gayunpaman, kahit na sa ganitong mga kondisyon, siya ay nakatayong matapang at sinabi sa taong mayroon siyang rifle at hindi natatakot. Siya ay lumipad pasulong, ngunit nawala ng malay pagkaraan ng ilang sandali. Habang siya ay natutulog, dalawang sundalo ang lumapit sa kanya. Ang eksena ay bumaba sa base ng hukbo ng Russia kung saan naghihintay si Commander Kuznetsov para sa kanyang mga patrol na sundalo. Pumasok sila kasama ang maliit na bata na sugatan at mahina. Nang sabihin ng mga sundalo na sila ay kakampi niya, bumukas ang bata at nagpakilala.
Nagtawanan ang mga sundalo nang makipagkamay ang bata sa commander na nagmumungkahi na magpakilala rin siya. Ang mga sundalo ay nakaramdam ng pagmamahal sa maliit na bata at inikat siya sa paligid. Pinainom nila siya ng tubig at pinapakain. Kahit na ang malamig na commander ay nag-aalaga sa bata. Isang nurse na nagngangalang Katya ang nagbihis ng mga sugat ni Sergei at nabighani rin sa kanyang personalidad. Hiniling ng bata sa kanya na gumuhit ng tangke sa kanyang mga sugat dahil gusto niyang maging sundalo kapag siya ay lumaki. Kahit na ang mga nasugatang sundalo ay nakikipag-usap sa bata at gumaan ang pakiramdam. Si Sergei ay nabighani sa baril ng commander sa kanyang likod. Ang commander din, sinasagot ang lahat ng tanong ng batang lalaki at hinahayaan siyang maglaro gamit ang kanyang honorary pistol. Matapos alisin ang mga bala, ipinakita sa kanya ni Sergei ang tangke na iginuhit sa kanyang tiyan at ipinagmamalaki ang pagiging isang sundalo mismo. Mabilis na gumaling ang bata. Ang nurse, si Katya ay humiling sa komandante na hayaan ang bata na manatili sa batalyon, ngunit hindi siya sumang-ayon na sinasabing hindi ito magiging ligtas. Nais niyang ipadala si Sergei sa isang ampunan. Ginugugol ng mga sundalo ang lahat ng kanilang libreng oras kasama si Sergei. Siya ay binibisita ng marami sa buong araw. Dinadala nila siya ng pagkain na ipinadala ng kanilang mga pamilya mula sa malayo at hinahayaan pa siyang maglaro ng kanilang mga binocular. Isang araw, pumunta ang isang sundalo sa komandante para hilingin sa kanya na hayaan ang bata na manatili sa batalyon. Ang mga sundalo ay lumago ng isang malapit na koneksyon sa bata at tingin sa kanya bilang kanilang sarili. Ang kanyang presensya ay nag-aalis ng bigat ng digmaan sa kanilang dibdib. Gayunpaman, ang komandante ay naninindigan na ipadala ang bata sa ampunan para sa kanyang sariling kaligtasan. Nang sumunod na araw, sumalakay ang mga kalaban at maraming sundalo ang nasaktan. Isang sasakyan ang dumating para sunduin si Sergei para dalhin siya sa ampunan. Ibinalita ng commander ang balita sa bata at binigyan siya ng isang kahoy na honorary pistol bilang regalo. Ang bata naman ay yumakap sa kanya, sinasabing natatakot siya para sa kaligtasan ng commander. Natunaw ang commander sa kanyang yakap at nagbago ang isip. Hiniling niya kay Sergei na manatili sa mga sundalo bilang kanyang anak. Nang gabing iyon, naghahanap ang mga sundalo ng maliliit na damit ng sundalo para sa batang lalaki. Sila ay nasa buwan upang manatili si Sergei sa kanila. Ginising ng commander si Sergei at binigay sa kanya ang mga damit. Isinusuot niya ang mga ito at tumatakbong parang isang tunay na sundalo. Ang iba ay nagsimulang tumawag sa kanya ng kanilang maliit na batang sundalo. Habang tumatakbo ang bata, naglunsad ang mga German ng air attack sa batalyon. Mabilis na dinala ng mga sundalo si Sergei sa isang ligtas na lugar at nilabanan ang iba. Mabilis na lumalaki ang bilang ng mga nasugatang sundalo. Nais ni Sergei na gamitin ang kanyang sarili ng buo, kaya nagdadala siya ng tubig sa mga uhaw na sundalo. Pinabasa ng isa sa kanila ang isang liham na ipinadala ng kanyang pamilya dahil may benda siya sa mata. Gustong tumulong ng batang lalaki ngunit hindi marunong magbasa. Kinuha niya ang liham at sinimulang gawin ang mga bagay na nakasulat dito na sinasabing ligtas ang baka ng sundalo pauwi.
Kapag sinabi ng sundalo na wala siyang baka, sinabihan siya ng iba na sumabay sa kwento at tumawa. Binabasa niya ang mga liham ng iba sa parehong paraan at pinapasaya sila. Sa sumunod na eksena, makikita natin si Katya at ang commander na nag-uusap. Ang dalawa ay tila naaakit sa isa't isa ngunit hindi umaamin ng kanilang nararamdaman. Nang maglaon, sinabi ni Sergei sa commander na siya ay nasa maayos na posisyon sa batalyon at nagsimulang ipakilala ang kanyang sarili bilang isa. Gayunpaman, nakita ng bata na nawasak ang isa sa mga nakatalagang sundalo mula sa pag-atake. Tinuruan siya ng commander na tanggalin ang kanyang sombrero bilang paggalang sa namatay na sundalo. Kinabukasan ay iginiit niya ang utos na bigyan siya ng misyon at binigyan ng gawain na ipamahagi ang mga sulat sa mga sundalo. Nakumpleto niya ng mahusay ang kanyang gawain at pinasayaw pa siya ng mga sundalo. Nang sumunod na araw, medyo malayo si Sergei sa base dala ang kanyang mga binocular. Habang nilalaro niya ito, nakita niya ang paa ng isang tao na gumagalaw mula sa loob ng isang dayami. Nagmamadali siyang bumalik sa batalyon at sinabi sa mga sundalo ang tungkol sa kanyang mga natuklasan. Ang mga sundalo ay may pag-aalinlangan, ngunit sumama pa rin sa bata. Pagdating nila malapit sa haystack, inalerto sila na makita ang dalawang especially iyang Aleman na nagtatago sa ilalim. Ang mga especially iya ay inaresto at ang bata ay pinuri dahil sa kanyang katalinuhan. Nang gabing iyon, ipinakita ng commander kay Sergei ang mga legal na papeles para sa kanyang pag-aampon. Siya na ngayon ang opisyal na ama ng bata. Alam ni Sergei ang damdamin ng commander para kay Katya, kaya't upang mabayaran ang kanyang kabaitan ay kinuha niya ito upang magtapat sa kanya. Ngunit nakita ng dalawa na siya ay nakikipag-usap sa ibang lalaki at maling ipinapalagay na siya ay interesado sa iba. Ang base ay inatake muli ng mga Aleman. Sa pagkakataong ito, tinutulungan ni Sergei ang mga sundalo ng buong lakas sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga bala sa mga sundalo sa frontline. Pero inutusan siya ng mga sundalo doon na bumalik sa kulungan dahil masyadong delikado sa labas. Pagdating niya sa shed, nakita niya ang commander at iba pa na nagpapanik dahil nawala ang koneksyon ng telepono sa koronel. Isang sundalo ang ipinadala upang ayusin ang mga sirang wire. Sinundan ni Sergei ang sundalo at nakitang nasugatan siya ng malubha. Tinanong niya ang naghihingalong sundalo kung paano niya maayos ang mga wire at siya mismo ang gumagawa nito. Bumalik ang koneksyon at mas maraming tropa ang tinawag. Ang 6 na taong gulang ay nagel iligtas sa buhay ng lahat. Maya-maya ay nakita namin ang commander at si Katya na nag-uusap sa tabi ng ilog. Sa wakas ay ipinagtapat ng commander ang kanyang pagmamahal sa kanya at hiniling sa kanya na maging ina ni Sergei. Si Katya ay nasa buwan na, ngunit bago siya makapagsalita ng anuman, isang sundalo ang lumapit sa kanila at binigyan ang komandante ng isang sulat na nagsasabing sila ay ipinadala mula sa base. Kinabukasan, umalis ang lahat ng mga sundalo patungo sa kanilang bagong base kasama si Sergei. Gayunpaman, habang nasa daan sila ay nakatagpo sila ng isang minefield na pumutok sa ilan sa kanilang mga sasakyan. Nasaktan ang commander habang namatay sa pagsabog ang orderly ng grupo na malapit kay Sergei.
Umiiyak siya at niyakap ang commander. Dala nila ang mga nasugatan at ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay sa kanilang bagong base. Nang sa wakas ay nakarating na sila sa kabilang base, nakasalubong nila ang pinuno ng commander, ang general. Siya rin ay humanga sa ambisyon ng bata at binabati ang commander sa pagkakaroon ng ganoong matalinong bata. Kinabukasan, ang kanilang dibisyon ay ginawaran ng banner ng gwardya at gayon din ang bata. Nangako siyang ililigtas ang kanyang bansa kapag binigay na sa kanya ng general ang kanyang batch. Isang gabi, ang kanilang base ay malupit na inatake at ang commander ay nakulong sa ilalim ng mga guho. Umiiyak si Sergei para sa kanyang ama at sinubukan siyang iligtas. Tinawag niya ang iba pang mga sundalo na sa wakas ay inilabas ang commander. Kinabukasan, nilapitan ni Sergei ang isang nasugatan na commander. Sumakit ang kanyang mga kamay habang sinusubukang iligtas ang commander. Ang bata ay isang hindi mapaghihiwalay na bahagi ng koponan. Wala siyang pamilya sa tabi nila at gumagalaw saan man sila magpunta sa giyera. Natapos ang pelikula nang makitang lumilipat ang rehimyento sa ibang base. Isang boses sa background ang nagsalaysay na nakibahagi pa siya sa labanan sa Stalingrad at nakarating sa Poland kasama ang mga sundalo. Siya ay kasalukuyang kilala bilang pinakabatang sundalo sa buong mundo at ang maalamat na kwento ng kanyang kagitingan ay kumalat na ngayon.